Magandang buhay po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at update na naman po ulit tayo sa mga alagang duckling po natin. At ito nga po mga kabebe ay medyo uh, hindi po maganda yung panahon po ngayon. Kaya po ang nangyayari po ay ito po yung lagi kong sinasabi sa inyo mga kabebe. Ah, yun nga, pag makulimlim nga po talaga ay hindi po natin sila pwede ilagay, isabak po sa kapalayan kasi nga ay sensitibo po yung mga alagang duckling natin. Ah, yun nga ay hintayin natin muna bago sumikat yung araw, bago natin sila ilabas doon sa kapalayan kasi nga ang, ang mangyayari yun, pag ilabas natin sila ngayon, baka magkasipon po sila mga kabebe. Yun po yung iniiwasan natin na hindi po mangyari sa kanila yon. Tapos, yung at yun nga, uh, maliban dun sa sisipunin sila, yun yung dahilan pag umuulan, uh, malamig yung katawan nila kasi nga yung balahibo nila ay manipis pa po. Hindi pa po sila, hindi pa totally protektado po sa mga lamigan po. Hindi po, hindi pa po sanay yung katawan nila sa uh, tubig na katulad po ng nangingitlog po na itik po natin mga kabibi. At yun nga, uh, ready na po tayo, lumabas man or hindi yung mga alagang duckling natin, ay ganun pa din po, papakainin pa din po natin. Yun nga lang, pag dito sila nakakulong, syempre hindi natin sila isasabak sa kapalayan, uh, automatic na yun na papakainin natin sila uh, ng uh, morning, tas tanghali, tas gabi. Kung ganitong umuulan po. Mas maganda na din yun kaysa ilabas mo sila sa kapalayan tas magkasakit, mas malaking problema po yun mga kabibi. At yun nga, ay sa ngayon, hihintayin muna natin na sumikat yung araw bago natin sila isabak sa kapalayan. Kasi nga ay naninigurado lang din po tayo mga kabebe. Mahirap na ilagay natin sila doon tas biglang umulan. Yun yung mahirap mga kabebe. At ito nga mga kabebe, ah, ito po yung body ko. Nagready na po kami ng ah, isang galon pa, isang balde po na tubig. Yan po yung paglalagyan natin ng uh, isang sachet ng Aquadox, tas dalawang cup ng takip ng dextrose. Yun po ang minimix ko dito po sa kwan, vitamins po nila. At ito po yung body ko. Tas may isang body po ako mga kabebe. Bade, hali diri bade, hali. At ito naman po mga kabebe, yung kuya ko po, may mga itlog nga po kami sa mga itik namin. Hindi nga lang marami kasi tatlong tray na at least ay tumaas po. Ah, ito nga din po yung uh, body ko mga kabebe. Ito po yun siya. Yung bagong kasama ko po, mag-aalaga po ng mga alagang itik natin. Si pangalan gani mo?
Ipoy.
Oh, Ipoy po daw yung pangalan niya. Ah, ito na po yung anak ko ngayon. Ah, ilang taon, eh, pila katuig imong edad? Pila na edad nimo?
One.
Ha?
Diyos pa.
Ha?
Diyos.
Oh, muna na yung edad. Basta yun na mga kabebe, ah, siya yung bagong kasama ko po. Ah, dalawa po silang mag-aalaga ng itik. Ikatatlo po ako kasi nga ako nga yung duckgirl ng Bukidnon. At yun nga, ah, update ulit tayo sa alagang itik natin kasi, kasi nga masyado na po silang maingay kasi nga atat na atat na po silang lumabas. Kasi nga pag yung alagang itik natin, duckling or nangingitlog po, ah, lalo na tong duckling kasi nga nasanay na po silang ah, lumabas po, pumunta sa kapalayan, maingay po talaga yan sila, lalo na pag masik, yung ganito na ah, maliwanag na po. Lalo na po yung nangingitlog nating itik. Kailangan talaga na ilabas mo yun sila kasi ang problema nun, yung itlog po nila ay uh, mabuak ba, mag-crack. Saon na lang, di at tagakuha. Char. Huwag mo na to mga kabebe, uh, update ulit tayo kasi papakainin natin yung mga alagang itik natin para naman po uh, umulan or hindi, at least uh, di po sila mapasmo ba. Unsa man ka? O, yun na nga mga kabebe, yun muna yung uh, marites ng duckgirl nyo. Woo! Woo!
Kita ko na sa YouTube.
Di pa ka na, artista na ka?
Hindi ka sa kita ka sa imong kita ka sa imong magulang ba?
Oh, ano rin ba ni? Oh, oh, ito.
Ay, ay, naman lagi kayo sa takil lang bukidnon lagi ma.
Oh. Manawagan ka, panawagan dito sa kwan.
Ay, bantog.
Ay, si Baliling, panawagan Baliling. See you mga kabrada, nakabaliling.
Shout out balik.
Og mo na to mga kabebe, ito pala yung mga kasama ko dito sa barong-barong po namin. Ito po yung uh, busing po namin, yan po. Oh, kato, busing po na mo to. Bagong na tao. Oh. Inanay mo kinabuhi dire. Ako ra daw ang babae nga di mahalin. Charo. Og mo na to atong marites karon kay atong itik. I-check din natin yung mga alagang itik natin. Pupunta tayo doon mga kabebe. At ito nga yung uh, breakfast po natin mga kabebe, social English yun na. Among pamao special. Ah, nahurot na, wala na nakuhan ng video kasi nga ah, gutom na po. At yun lang mga kabebe, update na naman tayo ulit sa mga ganapan natin dito sa Simaya, Bukidnon po. Og mao na to mga kabebe, at uh, pananghalian na naman. Ako na ng duckgirl na pod. Mao na pod ni mga kabebe, ah, na tapos na po ako nagluto ng lunch. Kaya ito naman po yung body ko. Eh, Poy! Poy! Saban, kaon. Okay rang itik? Okay? Okay ang itik na to? Ah, puti kay kadiri, Poy. O, at yun nga mga kabebe, ah, dinner, ay, dinner. Sa'yo po dinner. Ah, maniod to daita. Ito nga po yung buhay namin dito po sa uh, duck farming. Dito po sa uh, Simaya po, Malaybalay Simaya, Bukidnon. At yun nga mga kabebe ay magla-lunch po tayo. Kasabay po yung mga body po natin. Ito po yung mga body natin. Yan sila. Yo. Tignan nyo. Chill lang po lahat dito mga kabebe. At ito na yung kuan ko po, yung tawag na eh. Si Bossing. Kato isa, Bossing gyapon. Puro ni Bossing. Walang hindi Bossing dito. Puro Bossing.
At yun nga, uh, mamaya po mga kabebe ay pupuntahan po natin yung mga alagang duckling po natin. Kamustahin po natin isa-isa. <laughs> Yun nga, uh, hindi ko na po na-videoan po yung mga alagang itik natin na nailabas na. Kahit medyo makulimlim po mga kabebe ay parang uh, nababasa ko kasi may pag-asa talaga, char. Yun nga mga kabebe, malalaman din naman natin kung ulan or hindi. Kaya nga kanina hindi ko na po siya nakunan ng video yung pinalabas ko na siya. Pero mga around seven yata yun, pinalabas ko na. Ngayon po ay uh, mag alas dose na, walang ulan pa din. Kaya nakakatipid pa din po tayo ng feeds mga kabebe. Kasi nga kung hindi natin sila linagay sa area, sa kapalayan, ang mangyayari po mga kabebe ay uh, nagpapakain po tayo ngayon. Kaso po ang nangyari ay nakasave nga po tayo kasi yung purpose natin, yung goal natin ay makatipid po. Kasi nga po ay organic po lahat ng kinakain po ng mga alagang itik natin. At yun nga, yun lang yung kinain nila kanina. Tapos ngayon hindi na ako nagpakain. Tapos mamaya pa hapon po mga kabebe, bago ko sila pakainin, ay dito ko na sila papakainin po sa bahay po nila. Kasi nga pag pinakain mo sila na hapon na, pahirapan talaga yun mga kabebe. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga pag tawagin mo sila tas busog, ang problema nun, good kasi busog. Pero ang problema, ikaw, bad. At yun nga, mahihirapan ka talaga na uh, pauwiin sila kasi nga busog sila. Yun po yung technique natin po mga kabebe. Kasi pag natatakot ka po na mag-alaga po ng mga uh, alagang duckling po, kasi nga ay matigas yung ulo. Tas yung duckling ko po mga kabebe ay twenty days pa po. Kung sa iba po mga kabebe, yung twenty days ay hindi po nila linalagay po sa area kung saan ay yung alagang itik po natin na duckling ay kuan pa lang, fifteen days pa lang po ay sinabak na po natin sa kapalayan. Huwag po kayong mag-alala mga kabebe kung yung mga alagang itik nyo po ay fifteen days at kailangan ilagay nyo sa area. Huwag po kayong mag-alala. Importante po kasi nun is uh, number one is may vitamins po sila. At yung antibiotic po talaga. Kasi number one kasi na kinakatakutan po natin na ilalagay sila sa area, isasabak natin sa kapalayan, is kasi baka magkasakit, baka magkasipon. Yun talaga yung number one na kinakatakutan natin. Kaya ngayon pa lang mga kabebe, sasabihin ako na, ito na po yung uh, sikreto mo para ganun ba, makatipid ka. Huwag kang makinig sa iba. Makinig ka sa duckgirl ng Bukidnon, <laughs> char. At yun nga, sinasabi ko sa'yo, hindi ito marites, kundi magandang marites ito mga kabebe. Uh, pag ikaw natatakot kang mag-alaga po ng mga duckling kasi nga sensitibo, huwag kang matakot, subukan mo. Katulad ko din po ikaw kabebe.
Panda ko magi unang duduma is
Sinubukan ko po din mag-alaga ng uh, duckling. Sabi ko po sa sarili ko, kakayanin ko po ba ang pag-aalaga po ng mga duckling kasi nga maliliit, sensitibo. May puhunan ka, ganun. Tas pag magkasakit, eh papaano na lang? Anong gagawin mo, ganun. Maraming katanungan. Pero ngayon po ay mawawala po yung katanungan na yan. Kaya subaybayan nyo po yung mga videos ko po. At doon yung mga idea at tips po na malalaman po natin kung paano po ang pag-aalaga po ng mga duckling na hindi mo na kailangan matakot, hindi mo na kailangan makinig sa mga marites mong kaibigan, mga pinsan, lahat-lahat dyan. Sa akin ka makinig kasi proven and tested yon mga kabebe. Pag ganito mga kabebe, malawak sa area nyo yung kapalayan, huwag kang mag-alala kung kailangan mong ilagay sa area katulad po ng ginagawa ko. Kasi nga number one kasi mga kabebe, pag magnenegosyo po tayo ay kailangan po natin ng pera. Eh sa duckfarming po mga kabebe, pag alam mo lang yung diskarte, ah, masasabi ko sa iyo, ito yung negosyong patok na hinahanap mo. Kaya mga kabebe, ah, pag mag-aalaga ka talaga ng mga duckling, kailangan po talaga ay sipag at tiyaga po talaga. Kasi nga, lalo na ngayon yung mga duckling po natin ay twenty days po, ay linalagay po natin sa area kung saan po ay sinasabak po natin sila para masanay po kumain ng organic na pagkain. Kailangan po talaga, talaga na mahaba po talaga yung pasensya mo. At yun nga mga kabebe, ah, kasi nga nailabas na natin yung mga alagang itik natin. At yun nga, sana po ay may natutunan po kayo sa videos natin. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Hi! Thank you for watching! Okay, bye-bye mo guys! <laughs> Asa mo to si Poy? Bye-bye, Poy! Yeah.